Hello guys, good morning. May ano tayo, may deliver tayo now galing sa Bulacan guys. Ayan. Ito pala yung mga stock natin. Ayan guys. Kahit maulan, marami tayong stock guys. Ayan. Ayan guys. Papasok na si kuya. Ayan. <clears throat> Diyan kuya, diyan. Ayan mga ano, stock natin sa pampusa and pang-aso guys. Mga top breed. At mga toy cat, yung bago nating brand ngayon, Toy Cat ang pangalan. Parang cutish din siya. Sobrang amoy ng isda ng ano, isda ng tuna guys. So very mabenta ngayon guys. Mura lang kasing yung kilo ng toy cat guys.
African mix.
Ayan yung bagong African mix, no?
Ano nga yung ito?
Yung bagong ano niya, no?
Hindi yung kulungan. Ah, kulungan. <laughs> Anong size? Sa gitna. Tingnan mo nga yun sa gitna. Kung malaki, magkano?
Yung pinakamalaki, oh, 900 mo na lang bigay kay tatay.
Kaya malaki 900 bigay sa'yo. Kasya sa atin.
Ayan guys, may bumibili ng kulungan. 900. Suki kasi namin yun guys. Retired sa pulis yung guys. Suki namin. Ayan ang bagong brand ng ano, African Mix guys. Ayan guys, ayan yung kapampangan na kapampangan.
Taksya po! Sino yung guys na yan?
<laughs> O yan yung kapampangan na suki namin. Taksya po. Na.
Sino ba yung guys na yan? <laughs>
<laughs> Taga Macabebe yan guys. Taga Macabebe. <laughs>
Baka nasa baha ngayon yan, ha? <laughs> Bigyan mo nga, pre.
Dahil sa Pampanga ba, di ba?
Oo, dito ba?
Kaya dito ba walang ano.
Baang baa! Wala nga H eh. Baang baa. <laughs>
Dami mo si Kuya.
<laughs> Thank you, kuya.
O, bigyan mo ako nito kalahati.
Ano, Enerton?
Oo.
Tapos
Kalahating African sheep.
African Mix.
Oo, African mix.
Tapos ano pa?
Ang maganda sa pantuta, Brad.
Pantuta, special dog puppy.
Special dog. May aso ka na naman?
Puta, dinala na naman ako ng pitbull. Lak ng puta.
Oh, wow, pitbull.
Ay, pitbull.
Oo.
Grabe.
Ilang buwan na yan?
Ang crossbreed niya, German Shepherd. Di ba pinakita ko sa'yo?
Oh, wow.
Ang ganda nun ah.
Ang laki.